Hello, hello, hello. Magandang buhay. Welcome to Baby R M R Vlogs. Hello, hello. Magandang buhay mga baby ko. Ayan, magandang gabi na naman tayo. Ayan.
Mga sawi.
So, ang mga pusong sawi, shout out sa pamilya namin dyan sa Pinas.
Sawi. Ay, gano'n ko tabang.
Family, anong family?
Tabang.
Family. Hindi,
Secret.
Yung apelyido ni mo.
hindi, yung apelyido ba?
Ah.
Sa imong mga, sa mga Junanax daw dyan, sa mga Junanax.
Ako, Thursday family.
O, shout out, shout out, shout out.
Say hi to Thursday family.
O, ayun. Shout out din sa aking apat na mga Junanax. O, di ba?
No, I changed my middle, ay, middle name.
Sa
I changed my last name.
<laughs> Tapos, ano pala, uh, tawag nito?
Hanggang ngayon nag-change ko.
Yung dapat ko palang i-shout out, pasensya na, hindi ko nadala yung listahan ko. Is- isang cellphone lang din ang dala ko.
Shout out to
Listahan talaga to.
Sa mga ano, sa mga nakasubsa, sa mga naka-subscribe, tsaka yung mga nagko-comments, um, i-shout out ko na lang mamaya pag mag-edit na ako kasi nga hindi, wala dito yung listahan ko. Ayan, so it's time for gala. Na mga baby ko, nakarating kami dito, nakaabot kami sa SheIn.
the shirt.
O, di ba?
The shirt to.
Ayan, nakaabot kami sa disyerto na ang likod namin, ayan o. Ang likod namin parking area. Tapos ayan, shop ng SheIn, o, di ba?
Ang malaking out.
Kaya lang wala kaming nakuha galing doon sa SheIn.
Walang kasya.
Walang kasya sa
Kasi walang cash.
Walang kasya.
Kasi sabi daw ni ate, walang cash siya. So, kaya wala kaming nabitbit palabas. So, ito na. Naglalakad na kami uli ngayon. Ayan.
Walang kasya.
Walang kasya eh, walang kasya.
Teo, ikaw maganyan, Teo.
Tapos saan mo, saan pupunta sa inyo?
I-continue mo. Uh, oo, maglalakad tayo. Huwag mo lang ako ipakita kasi nga, oh.
Ibak ko lang. Eh, ikaw.
Oh, ayan. Si ate ba?
Ako. Ayan o, si ano.
Walang kasya sa amin. Kaya umuwi na lang kami kasi walang kasya.
Walang cash. Ganyan, ganyan kami kasi walang cash siya. Ganun yun, o, di ba?
Ang ganda tingnan ng Dubai.
Mm.
Ah.
Tsaka, dito, mga bebe ko, tingnan nyo.
Maraming mat.
Maraming mga basura.
Ayan, oh, mga bebe ko, ayan, oh, yun sa may building. Ito, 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 ayan, ang ganda sa taas, oh. Hindi lumabas si ilaw. O, di ba? Ganun lang yun. O, di ba? Sabi daw, kaway-kaway. Kaway-kaway, mga kabayan.
Ang ganda sa Dubai.
Kaway, maraming.
O, halina kayo, mag-dumpster tayo, oh.
Ang ganda sa Dubai, puro mga basura, mga luwa.
Ayan, oh, may magda-dumpster daw kami. Ayan, oh, putik na yan. Bunganga ko. Magda-dumpster kami, tapos ang makukuha namin dito, yung mga napkin, mga diaper, mga ano.
Yucks.
Mga luwa.
Kasi, <laughs> dito kasi yung mga basurahan dito, hindi mo maaasahan. Imbes na mag-dumpster ka ng yung magagamit, nga nga. O, di ba, te? Nga nga, sabihin mo.
Sa ano lang yun, sa, siguro sa Saudi, maganda, ano, maganda mag ano. No?
Mga U S, Europe sa, uh, side.
Ito parang okay.
Yan. O, di ba? Ganun lang yun. Ganun lang yun. O, di ba? O, tingnan mo. Kaway-kaway, te.
Oo. <laughs> Dito kami sa mga ano, ikot-ikot lang.
Kasi ayan mga bibi ko, lakad-lakad lang daw kami kasi wala kaming magawa.
Naka doon, naka
Pumasok na kami kung saan-saan. Na, naglakad nga lang. Oh, yun na nga. Sabi ko, lakad nga lang eh. Lakad lang kasi kay pag, kung anong paglabas ng bahay sa pag-uwi, ganun pa rin, oh. See? Ganun lang yan ang buhay, oh. Ayan si ate, oh. Te. Ate, oh. Kaway-kaway, ate.
Ay.
Oh, tira mo, ang sexy ate.
Ay, sexy.
Oh. Sabi daw kung ano ang paglabas, pag-uwi, ganun.
Kaso lang walang cash.
Ganun pa rin yun. Oh, di ba? Ganun lang yun.
Walang ano kami.
Hmm. Ano, te?
Wala kami mga cash.
Kasi walang
Hindi tinanggap yung A T M namin. Kasi nga daw ano, sobrang dami. Hindi pwede yung A T M namin.
Oh, di ba?
Pag sobrang daming laman ng A T M, mag-ano siya, ah, magka-decline.
under investigation kay bakit daw ano.
<laughs>
Ayun na, na-decline daw kasi wala, ma, nasubrahan ng daming laman. O, sa'yo, te, anong masasabi mo sa A T M mo?
Sobrahan nga over ano ano under ano investigation pa. Bakit daw <laughs> sobrang dami laman?
O, yun. Tapos yung sa akin naman, yung A T M ko rin naman, na ano, na tawag nito, simba ko palayo. Na, na nagpinding, nagpinding ang pera ng ano ko ng A T M ko, charot. Simba ko palayo, wag mangyari, oy.
Kalbo ka, nakalbo, kalbo.
Ang kay, ang kay ate naman, itong kay ate, uh, ito kay ate, yung ano niya, yung A T M niya, na ano siya, ah, uh, yung pera na pinasok sa A T M niya, hindi nakapasok agad-agad. Ito naman ang kay Ate Annalyn, yan o, nasobrahan ng laman.
Na-over.
Nasobrahan ng laman, na over, kaya hindi rin ma-withdrawan, o, di ba?
Mm. Hindi ma-withdraw.
Saan pa kayo dyan, o, di ba?
Yeah, ito labas namin yan, naglalakad lang.
Kasi, hindi, hindi ano, hindi kasya yung pera ng ano, A T M bank. Alam mo yung A T M bank, hindi kasya yung pera.
Hindi daw. O, yun.
Winidraw ko kasi lahat.
Ah, withdraw niya kasi lahat eh.
<laughs>
O, tara na.
Tara.
Oy, dali, may motor. Yeah, magtawid kami ba? Ayan na. O, di ba, mga walang magawa sa buhay.
Winidraw ko lahat.
Withdraw lahat ni ate, kaya yan tuloy, hindi matanggap-tanggap ng machine yung A T M niya.
Yun. Hindi, mm. Kasi nga ano siya, mm, over na daw. Kaya sabi ng ano, ng, kaya nilagyan na lang ng decline. Kasi walang laman yung A T M.
<laughs>
<laughs> Kaya nung pumunta kami, <laughs> pumunta kami sa SheIn, ah, malaking outlet yan.
Gin-decline na lang kasi.
Yan yung pinakamalaking outlet dito sa U A E, yung SheIn na yan. Nung pumunta kami, hindi tinanggap yung A T M namin kasi kailangan nila ng cash. Kaya umuwi na lang kami kasi wala kaming cash. Walang cash siya sa amin.
Walang cash siya sa amin.
Mm, walang cash siya.
So, puro lahat naka-A T M.
A T M.
Kaya walang bit-bit uwi.
Ah, wala kaming bit-bit uwi. Sayang no.
Better luck next time.
<laughs> Better luck next time. Ayan, mga walang magawa sa buhay kasi. Kaya ganito na lang ginagawa namin, mag-video-video, magba-vlog, o di ba? Wow, China all, ako'y. O sige na, kita-kits na lang mamaya.
Sige, kita-kits.
Yeah, bye-bye!
Bye!
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.